Ito ang baby bangus na nabibili namin dito sa <coughs> Asian store. So, ayan po. Hello po again mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? At good morning, good afternoon at good evening. Saan man dako kayo ng mundo na doon naroroon. Ang ipakikita ko po sa inyo ngayon ay ang pagluluto ni Mrs. ng pinaksiw na baby bangus na nilagyan niya ng ampalaya at talong. So, tara po mga kasenyor at samahan niyo kami sa pagluluto niya.
Ayan.
Ayan naman ang kanyang ingredient sa lulutuin niyang
Paksiw.
paksiw na bangos na
Maliliit.
nagluluto po siya ng pag-alang maraming ginagawa, nagluluto na siya ng mga iuulam namin na para iinit na lang kung luto na. Ayan ang lalagyan niya ng ampalaya.
Tsaka talong.
Ere naman yung ayan naman yung bangos.
Mamaya ko hihiwain talong.
Pinakuha niya, frozen kasi ito kaya pinakuha na muna niya.
Gawa na. Malinis na yan.
Kinuha na niya yan, nilinis na niya yan, tapos ilalagay niya sa freezer. Pagka kailangan na lang gamitin at saka niya ikukuhan, ilalabas. So, ayan pa mga kasenyor, isasama niya sa pinaksiw na bangos. Nakabili kami ng talong sa superstore. Ay, isasamahan niya rin. Talong at ampalaya yung kasama ng kanyang pinaksiw na bangos. <clears throat> Masarap sana nga iihaw ito, kaya lang eh malamig pa sa labas.
Kagandang ihawin eh. Maiiksi.
Hindi pa ko magtagal sa labas kahit na sumisikat ang araw. Eh, <clears throat> malamig pa rin. Sa kuwan na siguro ako mag-iihaw uli ng talong, sa summer na siguro o sa spring.
So ayan ah. <clears throat>
Alisin ko muna to bago ko hugasan.
Ginagayak lang niya at pagkayari ng arroz caldo na niluluto niya, eh, ito namang pinaksiw na bangus. Yan ang mga ulam ng naming mga may kondisyon na
<laughs> May senior.
diabetic. At saka
Ikaw lang ang diabetic. <laughs>
masama yung puro karne. Kailangan eh isda.
Kaya ako nahihiwain. Iitim eh. Kagayak lang. Bawang, ako hindi na. Paminta na buo.
Ito po yung mga iba pang isasama niya sa pinaksiw. Kami po sa pagluluto niya, eh, isa lang ay nilalagay niya, luya. Hindi po kagaya ng iba na nagpapaksiw na merong kasamang bawang at saka paminta. Eh, ito po ay kanyang sariling style. Kaya pagpapaksiw niya, eh, ang inilalagay nga lang niya ay luya at saka itong
Suka.
talong, ampalaya, ito ang gulay, tsaka niya paksiw nga, eh, lalagyan niya na ng paasim na suka. Ganun lang po siya magpaksiw ng isda.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Kinakalis lang niya yung balat, hindi naman niya hinihiwa ng kwan.
Eh, mahal kasi itong luyang to eh. Tsaka
Ibang klaseng luya itong binibili niyan to eh. Hindi ito yung parang native na luya sa atin. Hindi kamukha nung luya na
matabang. Ito maanghang.
nanggagaling ng China na malalaki pero hindi masyadong maanghang.
Ito matapang. Manununtok.
never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ito na po ang laman ng bangus.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
So ayan po, at habang nilihintay namin yung maluto yung arroz caldo, ginagayak na rin niya yung ipapaksiw na bangus. Inuna niya yung luya. Ayan. <clears throat>
Dalawang uri ng sili.
Tsaka siling berde. Ayan.
Ito lang namang maliliit na bangus eh.
Tsaka yung bangus na, ito ang baby bangus na nabibili namin dito sa Asian store. So ayan po.
Ay, hindi ata magandang lagyan na. Ito siguro mas maganda. Ayun. Mamaya ko pa ilalagay yung talong kasi iitim. Naayos ko lang.
<clears throat> So ayan. Yung talong daw eh sa huli niya ilalagay at pagka hiniwa niya agad, eh, iitim po.
Hindi, sa...
Alam niyo naman po yung talong umiitim pagka hiniwa agad. So ayan, nakagayak na yung kanyang ipapaksiw na bangus.
Mamaya pa.
So pagkaluto nitong niluluto niya arroz caldo, eh yun na isusunod. So ayan at ilalagay na niya yung talong dito sa kanyang pinaksiw. At almost luto na yung arroz caldo. So ito ay isasalang naman niya doon sa kabila ng kalan. <clears throat>
Nahiwa ko yung dulo eh. Iba sana ang gagawin ko eh.
Ayan, mainam yung maraming gulay at sa kon man lang eh, kasi <clears throat> sa mainam sa diabetic yan. Yung maraming gulay na kinakain.
Pinaksiw na gulay to, hindi <laughs> yung bangus ay maliliit na dalawa.
Masarap naman yan eh. Yung maraming gulay na ganyan eh.
Ah, yan. <clears throat> Minsan tumatalamsik yung asin, hindi maganda kasi hindi ang sarap.
Sabay-sabay na. Timplahan na ng asin, ang suka at saka tubig.
Tansyahan lang yan. Pag kulang, dadagdagan mamaya.
Yun, next is suka. Yung tinatakal niya sa baso.
Dadagdagan ko ng tubig. Maasim.
Yan, ganyan siya magpaksiw. Timplado na agad yung nilalagay niya suka at tubig.
Ito. Mamaya ang takip.
Hintayin lang po kumulo yan. At pag hinalo agad, yung suka eh parang nahihilaw. Hindi naluluto yung suka.
Ayan.
So ayan mga kasenyor, at sinindihan na niya yung kalan. Inyo na niya yung kalan at ito namang pinaksiw ang kanya lulutuin. Yan, hintayin lang po natin kumulo.
Pagkulo, tatakpan. Mahinang-mahinang apoy.
Sandali lang lutuin itong pinaksiw na bangus na baby bangus na ito. Na nilagyan nila ka ng hindi na kwan, talong at ampalaya. So ayan po mga kasenyor, at yung pinaksiw niya eh, kumukulo na.
Maya-maya ko pa tatakpan.
Inaayos niya lang yung talong pero hindi pa niya inahalo ng kwan.
Mamaya.
Yan.
Kailan po may
<clears throat> Hintayin daw niya mga pumaibabaw yung kulo. Tsaka niya tatakpan para hanggang sa maluto na yon. <clears throat> So ayan na po. At hihintayin na lang maluto yun. Ayan mga kasenyor, titignan na natin yung niluto ni Mrs. na niluluto ni Mrs. na paksiw na bangus. So ayan po at okay na, luto na. <clears throat> Yan naman po ang magiging ulam namin sa mga susunod na araw. O baka mamayang gabi lang eh iulam na namin to. Mukhang mabango naman, amoy pinaksiw.
May paksiw.
<laughs>
<laughs> May paksiw. Sa lahat ng mabango, yan ang mabango.
Okay. So, ayan po mga kasenyor, marami pong salamat sa pagsama ninyo uli sa amin dito sa pagluluto niya ng pinaksiw na baby bangus. At hanggang sa susunod na video na lang po uli tayo magsama-sama. Sige po at maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo. Okay po, bye-bye.